Naimbag nga aldawyo amin, kakabsat, kailian, ken karuba. <laughs> Ang taratita at na KABOGERA ng Nueva Ecija ay bumabati sa inyo ng napakaganda ng araw at umaga. <laughs> At syempre, uumpisahan ko na naman ang aking vlog sa paglilinis ng bahay. Hindi kumpleto ang araw ko na hindi gumagawa. Abay, nakakapanghina ng katawan yung walang ginagawa, ano? Aminin nyo, pag lagi kayo nakahiga, nanlalambot kayo. <laughs> Tapos walang biyayang dumarating. <laughs> O, galaw-galaw na, magbabagong taon na. Baka may mga malas pa sa bahay nyo, abay, linisin nyo na. <laughs> Anong petsa na? O, magbabagong taon na. At hayan nga't naglilinis na naman ako ng bahay. At katulong ko si Kuya Jun, siya naman ang nagwawalis sa labas. Nakakaloka, napakahirap talaga maging katulong. Kaya sobra akong proud na proud sa mga kasambahay dyan. Napakahirap ng kanilang ginagawa. Napakasakit sa kamay at lalo na sa balakang. Abay, siguro kung magtatagal ako dito sa bahay namin, magkakarayuma na ako. <laughs> Abay, makauwi na sa Santa Rosa at magpapasyente na ako. <laughs> Charot. <laughs> At hayan nga't napakadami ko nilabhan kahapon, kaya lang nakalimutan ko isilong kagabi. <laughs> Naaligaga ako sa pag-i-edit at pag-upload ng vlog ko. Napakahirap pero kaya to. May pangarap ako para sa pamilya ko at sa anak ko. Kaya hinding-hindi ako susuko. At pagkatapos ko nga maglinis ng bahay, pinakain ko na yung mga bata. Yan ang KABOGERA ng Nueva Ecija, nangangabog. <laughs> At hayan nga, andito ang anak kong si Rich Rowan, kaya lang iyak ng iyak. Inaantok ata. Saglit nga lang naalagaan ng nanay ko. Yan nga't ihahatid na sa kanila. O, di ba? Napakabilis ng oras at tanghalian na naman. <laughs> Kainan na naman. Yan nga pala ang ulam namin, gulay na napakadaming sahog. At papaitan ng ubod ng anghang. <laughs> So ayan nga't kumakain na naman kami. Pagdating nga ng nanay at daddy ko galing sa palengke, ito ang kanilang binili. Bumili nga sila ng kaparanggit na handa ni Bimbo. Aba, magba-birthday na naman yung kapatid ko. <laughs> Happy birthday sa aking mahal na kabsat. <laughs> Eh, anong drama mo ngayong birthday mo? <laughs> Abay, magpapainom ka ba? O nga nga. <laughs> Anyway, heto nga at naisipan kong pumunta ng bayan. At mamimili ako ng prutas. At syempre, para maikot na rin ang palengke ng Lupao, eh paano hindi namin naikot noon at na-bad trip ako. <laughs> So heto na nga at lilibutin namin ang loob ng palengke. Aba, eh, may hinahanap ako, eh, wala. Nakasara. Kina Ate Lea Castro, eh paano eh napagkatagal-tagal ko nang hindi nakikita ang giputa. <laughs> Tuwing pupunta ako sa loob ng palengke, nakasara na. Aba, eh, syempre, miss na miss ko na sila. So, heto na nga at bumibili na ako ng mga prutas. Pero in fairness, mura ang prutas nila dito. Tapos napadaan nga ako sa bilihan ng mga ganito. Abay, sobrang miss na miss ko tong bola-bola. Gawa ito sa kamoteng kahoy na may alamang. Tapos may dahon ng sibuyas. Nung araw eh, 25 cents lang ang isa niyan. Maalala ko noon, nagbebenta ako ng ganyan sa school. Heto nga at bumili ako ng itlog. Grabe, ang mura ng itlog dito. Yung large, 8.50 lang, samantalang sa Santa Rosa, 10 piso. Sa bagay, sa Santa Rosa matatagpuan ang pinakamahal na bilihin sa buong Nueva Ecija. Tama yon. <laughs> So, heto na nga at niluluto na ng nanay ko ang kanyang pansit bayan. Ang pansit na walang makakapantay sa sarap at lasa. So, heto na nga at panoorin nyo para gayahin nyo. <laughs> Alam na alam yan ng mga taga dito. Lahat na nakatikim dyan. Lahat sila nasarapan. Ang pinakamasarap na pansit sa buong mundo, ang pansit bayan ng nanay ko. <laughs> Eh, paano naman kasi, tignan mo naman yung sahog na pagkadami-dami, nakakaloka. Mas marami yung sahog kaysa sa pansit. <laughs> <laughs> Hindi ka masarapan. <laughs> At hindi siya tinipid. Napakarabing rikado. O makikita nyo naman ang pruweba, di ba? <laughs> At nakita ko na yung proseso kung paano iluto. O, di ba, gagayahin ko din yan. <laughs> So, ayan nga at malapit nang maluto. Sa amoy pa lang, grabe yung gutom ko. Mukhang mapaparami ako ng kain. Charot. <laughs> Diyos ko Lord, ilang araw pala ako dito sa amin, tumaba na ako. Eh paano naman kasi puro kain ang ginawa ko, nakakaloka. So eto na nga at huhusgahan ko na kung ano ang lasa. Hala, nilipatak mo tinagan ko. <laughs> Grabe ang sarap. <laughs> At pagkatapos ko ang kumain, nagpunta ako dito. Ang aming pampaswerte. At sana swertehin na kami. Para hindi na kami naghihirap. Abay, nakakapagod maging mahirap. Lahat gagawin para swertehin. Kayo ba? Ano ba ang pampaswerte nyo? Pero ang importante sa lahat, yung pananalig natin sa ating Panginoong Diyos. Yun ang mahalaga. Siya ang magbibigay ng swerte sa atin. Ayan nga at naglalaro na ang mga bata. At ako naman ay, <laughs> pagbigyan nyo na.
Nilalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa amin nabubuhay ng tulad mo.
Muli, ang KABOGERA ng Nueva Ecija ay lagi nagpapaalala sa inyo na mag-iingat tayong lahat. At mahal na mahal namin kayo. And I thank you. <laughs>